La, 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 la. Ya, ya, ya.
Ayun siya, oh! Yung batang mataba.
Ya, ya, ya.
Hoy, Mimay! Bakit inaway mo si... Ano nga ang pangalan mo?
Ah, ako pala si Queenie.
Bakit mo inaway si Queenie?
Hala, friend niya pala si Junjun. Eh kasi siya, Junjun eh, namamangga. Tapos sinabihan niya pa akong Peppa Pig.
Eh, ikaw nga tong unang namangga sa akin. Tapos sinabihan mo pa akong mukha akong syokoy.
Hala, sinungaling ka. Ang bait-bait ko kaya sa'yo kanina.
Totoo ba yun, Queenie?
Ay, hindi yun totoo, Junjun. Nagsisinungaling lang siya.
Sinungaling siya, Junjun. Mana siya sa mami niya. Kasi sinabihan daw siya ng mami niya na maganda. Eh, hindi naman.
Hala, bakit mo dinamay yung mami ko?